Isabela Museum and Library pasok sa 20 book nook sites ng NBDB. Ang detalye ng balita hatid ni Idol Zena Marie Akdang.
Pasok bilang isa sa 20 bagong book nook sites para sa 2025 ng National Book Development Board ang Isabela Museum and Library. Bilang opisyal na nookbook, makakatanggap ang IML ng mahigit 1,000 aklat na gawa ng mga Pilipino upang maging puwang ng pagbabasa at pagkukwento para sa komunidad. Bahagi ito ng adbokasiya ng NBDB na isulong ang lokal na literatura. Bago maging isang kwalipikadong site, dumaan ang mga kawani ng IML sa tuklas dunong training at nakapasa sa mga kinakailangang dokumento kagaya ng Sustainable Action Plan at Manual of Operations. Matatagpuan sa Barangay Osmeña, Ilagan City, ang IML ay bukas Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon at patuloy na nagsisilbing sentro ng kaalaman at kultura sa Isabela. Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan. Kaya naman 50 pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-DTX 500 na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and production. Sa DTX 500, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Sena Mariakdang, Idol.
IFM News.